Good evening po muli sa lahat. Isa pong muling mainit na pagbati mula po dito sa amin sa Florida, U S A, ang Sunshine State ng Amerika. Welcome po muli to our weekly program, Silver Lining. Dito lang sa nag-iisang Christian Radio sa Baguio, D W L Y ninety-seven point five Cool F M. Para po sa mga bago dito sa ating programa, ako po si Silver. Noong pong nakaraang linggo, tinalakay natin ang kontrobersyal na topic tungkol sa works o gawa. Isinulat po ni Paul sa Ephesians two, eight to nine, ang sabi, God save you by His grace when you believe, and you cannot take credit for this. It is a gift from God. Salvation is not a reward for the good things we have done. So none of us can boast about it. Ngunit sinabi rin niya na ang kaligtasan ay dapat magbunga ng mga gawa nang sabihin niya sa sumunod na verse, For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepares in advance for us to do. Klaro po na ang mga gawa ay hindi nagliligtas ng tao. Dagdag ko lang po sa James two ten na ang sabi, For whoever keeps the entire law yet fails one point is guilty of breaking it all. Tulad po ng sinabi ko sa mga nakaraang episodes, walang tao ang makakasunod sa Ten Commandments na tinutukoy na law. Guilty po tayong lahat. Kung merong isa na hindi mo masunod, ikaw ay nagkasala na. Pero ang magandang balita, ikaw ay mapapatawad if you have Jesus in your heart. Since naumpisahan nating pag-usapan ang works o gawa, na kadalasan ang naririnig natin ay ang pangangaral na binibigyan diin lamang kung ano ang dapat gawin natin para sa Diyos. Kaya pag nag-church tayo, we start feeling guilty kasi we don't measure up. We are not giving enough. We are not praying enough or evangelizing enough. Kailangan nating matuto ng higit pa tungkol sa kung ano ang ginawa ng Diyos para sa atin, para sa iyo at para sa akin. In doing so, magkakaroon tayo ng greater appreciation sa Diyos, na magkakaroon tayo ng higit na pagpapahalaga sa ating Panginoon at gugustuhin nating gumawa ng higit pa para sa Kanya. As we read the Bible, makikita natin na ang mga pangunahing emphasis ay hindi kung ano ang dapat nating gawin para sa Diyos, kundi kung ano ang ginagawa ng Diyos para sa atin.
Ngayon, hindi ibig sabihin na ang Biblia ay walang maraming sasabihin sa atin tungkol sa kung paano tayo mamumuhay at kumilos bilang mga mananampalataya. Ngunit kailangan nating bigyang pansin ang pagbibigay diin ng kasulatan sa kung ano ang ginagawa ng Diyos para sa atin. I suggest na basahin ninyo ang tatlong unang chapters ng Ephesians. Sa unang tatlong chapters sa Efeso or Ephesians, inilatag ni Apostle Paul kung ano ang ginawa ng Diyos para sa atin. Sinabi ni Paul, naririto ang ginawa ng Diyos para sa iyo. At dahil dito, it's time for you to walk spiritually. It's time for you to use what God has given to you. Tignan natin ang bahagi sa chapter two at basahin natin umpisa sa verse four pababa. Okay? Makikita natin ang ginawa ng Diyos para sa sangkatauhan. Umpisa natin sa verse four. Ngunit napakamaawain ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin, na kahit itinuturing niya tayong patay dahil sa mga kasalanan natin, muli niya tayong binuhay kasama ni Kristo. Kaya naligtas tayo dahil lamang sa biyaya ng Diyos. At dahil sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binuhay tayo ng Diyos mula sa mga patay kasama ni Kristo para maghari tayong kasama niya sa kaharian sa langit. Sinabi pa niya sa verse seven, ginawa niya ito para maipakita niya sa lahat sa darating na panahon ang hindi mapapantayang kasaganaan ng biyaya niya at kabutihan na ibinigay niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti ninyong gawa para walang maipagmalaki ang sino man. Nilikha tayo ng Diyos at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binigyan niya tayo ng bagong buhay para gumawa tayo ng kabutihan na noon pa'y itinalaga na ng Diyos na gawin natin. Ito po yung basihan ng sinabi ko last week na while it is true that we are saved by faith, it is also true that if we are really saved, then there will be good works that follows. Sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binigyan niya tayo ng bagong buhay para gumawa tayo ng kabutihan na noon pa'y itinalaga na niya para gawin natin. Kaya kung gusto nyong maging counted sa Diyos ang mabubuti ninyong gawa, tanggapin ang kaloob ng Diyos. Tanggapin ang Panginoong Hesus sa inyong puso at isipan at tayo ay magpatuloy sa gawaing iniutos sa atin para gawin. Huwag po tayong makontento dahil ligtas na tayo, na enjoy na lang natin ang ating mountaintop experience at wala nang pakialam sa kaligtasan ng ibang tao. Maihahambing natin sa unang tatlong kabanata sa Ephesians to being on the mountaintop. Doon po sa Mark nine five, kung maalala nyo ang kwento ng si Jesus ay nagbagong anyo doon sa bundok. Nakita ito nila Peter, James, and John. Nabigla si Pedro sa kanyang nakita at sinabi niya kay Jesus, "Rabbi, it's wonderful for us to be here. Gumawa tayo ng tatlong shelters as memorials. Isa para sa iyo, isa para kay Moises, at isa para kay Elias." Nagkaroon sila ng mountaintop experience. In the essence, parang sinabi ni Peter, huwag na tayong umalis sa lugar na ito. Kalimutan na natin ang tungkol sa mga kaguluhan sa ibaba ng bundok. Magtayo na lang po tayo ng kampo at manatili tayo dito. Habang nasa bundok sila, kasama ni Jesus, hindi alam ni na Pedro, Santiago o si James at ni John na may isang lalaking naghihintay na talagang nangangailangan. This man had a child who was possessed by demons and needed a touch from Jesus. Sometimes we wish that the Christian life could be a constant state of euphoria or a feeling of intense excitement and happiness in which we're always experiencing God in some wonderful way. Pero we cannot live palagi doon sa mataas, doon sa mountaintop. Kailangan nating bumalik sa mga lambak kung saan merong pinagagawa ang Diyos para sa atin. Sa totoong mundo ng praktikal na pamumuhay kasama ng Panginoon. Okay ba? Tara, pray na tayo. Gracious God, our Father, you have made us alive in Jesus Christ, even when we were dead in our sins. And you have raised us up with Him and seated us with Him in the heavenly realms. We thank you, Lord, for your incredible grace and the gift of salvation through Jesus Christ. Help us to grasp the depth of your love for us and to live each day in the reality of our identity as your beloved children.
May your Spirit continue to work in us, transforming our hearts and minds to reflect the likeness of Christ. Empower us to walk in the good works you have prepared for us, that we may bring glory to your name and advance your kingdom here on earth. In Jesus' name we pray. Amen. Sana ay nakapagbigay po ang ating episode ngayon ng pangunawa at gabay sa direksyon ng ating paglalakbay sa buhay sa kasalukuyan. Abangan po ang ating mga susunod pang mga weekly devotionals. Kung meron po kayong mga prayer request or encouragement, i-private message nyo lang po ako. Kung gusto nyo pong i-like o i-share ang ating episode, nasa F B page po at mga social media accounts ng Cool F M. At alam nyo po, mag-subscribe na rin po kayo sa aking channel, ang Silver Lining. Salamat po muli. Ako po si Silver, sa pahintulot po ng ating Diyos na nagbibigay liwanag, karunungan at pangunawa. Nandito muli ako next week. Bye and God bless you all.